Yesterday ay may binlog tayo. Napaka-importante ng ating video kahapon mga utol dahil ito po ay nagtuturo kung papaano mararamdaman ng ex mo yung pagbabago mo. Alam naman po natin na ito po ay napaka-importante sa usapang breakup. Kasi tulad nga ng ipinapaliwanag ko parate, especially sa mga coaching session natin, ang ex mo na umalis ay hindi na po babalik sa isang kwarto, isang sitwasyon, or isang tao na inayawan na niya ng literal. Marami ang nalilito rito, natatakot dahil iniisip nila binabasura, nilalayuan at inaayawan na po sila ng mga ex nila mga utol. Maaaring hindi ka naman niya inaayawan, kaya tayo nalilito dahil ang alam natin, mahal ako nito eh. Sabi ko nga madalas, alam kong mahal ka pa niya and most likely, ito po ay nag-i-exist pa rin po sa puso niya. Pero ang inaayawan niya mga utol ay yung pangyayari o yung actions na nagaganap between the both of you. Kaya kung maipaparamdam mo yung pagbabago, effectively, ito po ay magsisignal sa kanya ng improvement or development mga utol, mas malaki yung chances na kayong dalawa po ay magkaayos. Kasi kung if ever maipaparamdam mo na kayo nga po ay nagbabago, syempre, sino pa ang unang-una or mas magiging excited dyan? Syempre po mga utol ang ex natin. Dahil once upon a time, minahal ka niyan. Sabi ko nga po, hindi naman po agad-agad nawawala yung love na yon, yung care, attachment at pag-ibig na yon mga utol ay malamang na malamang na nandyan pa rin sa ex mo. It's just na hindi na po romantic at hindi na po positive or masaya yung kanyang nararamdaman. Pero kung maipapakita mo mga utol na kayo nga po ay patuloy na nagbabago, most likely babalik at babalik at magsasucceed ka in bringing your ex back. Kaya kahapon ay binlog ko mga utol. Bitin lang po ito, kaya continuation ng ating pong video kahapon ay itinuro ko kung papaano mo masisimulan ang mga bagay na to. Kasi ang dami nag-iisip eh. Coach, bibili ba ako ng mga bagong damit? Coach, magpapagupit ba ako? Coach, mag-a-apply ba ako ng trabaho? Magtatayo ba ako ng business? Bibili ba ako ng kotse? Bibili ba ako ng condo? Pwede yan mga kapatid eh. Pero hindi po mangyayari ito mga utol kung ang pakiramdam ng ex mo ay ikaw nga po ay nakabantay. Binigyan mo siya ng assurance, most probably, kaya ang pakiramdam ng ex mo, ikaw nga po ay naghihintay, nagmamahal, umaasa pa rin. At simple lang naman po ang paliwanag dito mga utol. Paano mararamdaman ng ex mo yung pagbabago kung halimbawang ang pakiramdam niya ay stay put, naghihintay ka pa rin, hindi gumagalaw, hindi umaalis, hindi pumupunta at naghihintay sa kanya? Saan papasok o saan banda mararamdaman ng ex mo yung pagbabago, kapatid? At kaya kinreate ko itong video na to mga utol kasi kung halimbawang kayo nga po ay nasa ganitong situation, hanggang sa ngayon mga utol, may assignment ka, may kailangan kang gawin dahil kailangan maramdaman ng ex mo na ito nga po ay bumabaklas na puputol. Sa mga coaching session ko, ang tawag ko dito, ay unplug. Hindi ito yung literal na bigla ka na lang mawawala. Sabi ko nga po, kahit mawala ka ng six months dyan, pero kung halimbawang sobrang confident at assurance ang nararamdaman ng ex mo, yung pakiramdam niya na kontrolado ka pa rin niya emotionally mga utol, hindi po magtatrabaho yung pagkawala mo. Kahit nag-provide ka ng space dyan or even nag-no contact ka mga utol, hindi po ito magiging effective. Kailangan maramdaman niya na hindi ka na niya kontrolado. Yung emotionally mga utol, disconnected ka na. Of course, tignan din po natin mabuti. Kung halimbawang ang pag-disconnect mo sa kanya ay negative, kung halimbawang ang pakiramdam niya ay may away, may sigalot, or may gulo or may galit kang nararamdaman mga utol, hindi rin po ito magiging sobrang effective or magiging effective sa inaasahan po natin. Kaya tulad ng binanggit ko kahapon sa video natin mga utol, being the backup plan. Pinaparamdam mo na ikaw ay option. Pinaparamdam mo sa ex mo na matapos ka man dyan, mawala ka man dyan, magbago man ang isip mo, ano man ang mangyari, ay nandito lang ako. Like what I've said, napakagandang pakinggan, sweet, at talaga naman pong solid, di ba po? Pero kahit maganda ito mga utol, hindi po dapat ito ang sinasabi or pinaparamdam natin. Kasi sabi ko nga po, saan papasok o saan maikokonek yung tinatawag na pagbabago? Changes pa naman mga utol ay napaka-importante kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo, kapatid. Simpleng-simple. Tulad nga po ng mga examples ko nung ako po ay nagla-live or even sa mga coaching session ko. May luma kang gamit at matagal mo nang gamit ito mga utol. For example, ito po ay relo, kotse, sapatos. Malamang na malamang na naiisip mo na rin bumili ng bago at nakikita mo na rin yung mga sinasabing flows or function nito. Natural mga utol, kung bebentahan kita ulit or even bibigyan kita ng ganito bilang regalo, I'm sure na hindi ka magiging masaya. Iisipin mo na lang na, Paps, yan na nga yung relo ko eh. Paps, yan na nga yung kotse ko eh. Yan na nga po yung sapatos ko, ba't mo naman ako bebentahan yan? Of course, hindi ka bibili o hindi ka matutuwa dito. Pero pag sinabi ko sa yung nagbago na to, for example, motor o kotse ito mga kapatid at na-modified na. Kumbaga nag-level up na at ito po ay may mga ganitong-ganitong function na mga utol. Of course, ikaw mismo ang magiging very excited at matutuwa dito. Somehow, there's something in you na alam kong magiging very interested ka. Ganon din po yan sa isang ex mga utol na kung halimbawang ako ang ex mo, tapos bumabalik ako sa'yo at sinasabi ko sa'yong hinihintay kita dito isang taon na, hindi ako umalis dito, nagmamakaawa ako na balikan mo ko. Babalikan mo ba ako mga utol kahit sabihin na nga po natin na pinatunayan ko na sa'yo kung gaano ako katagal maghintay, kung gaano ako katyaga, at kung gaano kita kamahal, pero ang pakiramdam mo wala naman nagbago sa akin at wala akong plano mag-improve o ma-develop mga utol, Sinong ex ang babalik? Sa tingin ko wala. Siyempre initially, ito lang naman po ang dapat natin gawin. Pero hindi po magfa-function or magiging effective ito kung hindi natin susundan ng improvement. Parati ko sinasabi kasi, o kailangan mo ma-develop, kailangan mo mag-improve. Alam ko most of you ay alam na kung ano ang gagawin. Kaya nga po ngayong araw na to ay tinuro natin kung ano ang dapat mong simulan kasi magiging mas effective ka kung ito po ay nagawa natin ng paraan. Ngayon, kung halimbawang ito po ay nasabi na natin, kung halimbawa naman mga utol na na-message na natin sa kanya o napag-usapan nyo na pong dalawa mga utol, ang suggestion ko dyan, syempre hindi naman natin na kailangan balikan at paulit-ulit na i-implement o sasabihin sa kanya. Kung halimbawa kayo nga po ay gracefully e-exit na at magno-no contact na, most likely naman maiintindihan na rin po niya yon na kayo po ay hindi na naghihintay. Hindi mo naman kailangan tawagan ng ex mo at sabihin na, oy, nga pala yung nasabi ko nga po palang ganito, binabawi ko na, hindi na nga po pala ako maghihintay sa'yo. Of course, mali po yan mga utol at alam naman po natin hindi yun magpa-function ng ganon. Maraming paraan eh. Pero one of them is accepting the breakup. Maging sport ka, magkaroon kayo ng healthy conversation, tanggapin mo ito, magkaroon ka ng realization that early. Napakaraming paraan mga utol. Basta't kung if ever ito po ay magagawa na natin or nagawa na natin mga utol, huwag na kayong kabahan. Idire-diretso nyo na po yung pagbabago, yung improvement natin mga utol, dahil lahat-lahat po yan ay mag-i-inject, magre-register po sa isip ng ex mo. Akala mo lang mga utol ay walang nangyayari, where in fact alam naman po natin na ito po ay nagtatrabaho, na de-develop po sa kanyang isipan at puso.